Pagka greedy ka talaga pagdating sa pera, lahat gagawin mo kahit walang kamag-anak, kaibigan, or kahit asawa pa yan. Siya si Melody Feliciano Johnson, 39, Filipina, na nakapag-asawa ng isang American Air Force. May isa silang anak. Pero early last year ng 2023 ay nasa proseso na sila ng kanilang pagdidiborsyo. So, noong March 2023, nadestino ang kanyang asawa sa Germany at doon nagsimula na mahalata ng kanyang asawa na yung kape niya ay nag-iba na ng lasa. Pero patuloy pa rin niya itong iniinom hanggang 3 linggo nang mapagdesisyonan niya na bumili ng pang-test sa chlorine level na ginagamit sa mga swimming pool. Kasi parang habang tumatagal ay mas lalong pumapangit yung lasa ng kape niya.
About 15 minutes ago, while I was at work, I noticed her come over to the coffee maker and she did something. So I've got my tester. I'm going to add the water to see if there's chlorine and pH is off. Pretty certain it is because I saw the bleach bottle over here. I saw it be pulled out. That bottle was pulled out. Okay. Close this here. Test the water. You can smell it from here. I can smell it. Looks fine. Don't know if it'll actually do anything, if it'll change it since I've already put it in, but let's give it a shot here. Okay. Let's see if it'll do anything. Look at that. Totally changed. Wow.
Una niyang sinuri yung tubig na nanggagaling sa gripo at normal naman yung resulta.
And you can
Pagkatapos nito ay sinuri niya yung tubig na nakalagay sa kanyang coffee machine. At dito tumambad sa kanya ang mataas na level ng chlorine.
I can literally smell this. You can see it sudsed up. Soapy. I guarantee it's slick too on the fingers. Yeah, slippery. Ugh, gross. <laughs> Just got to catch it in the States.
Nagsuspetsa na siya. So pagkatapos nito ay naglagay siya ng hidden camera at dito nga Nakita niya na ang kanyang asawang si Melody ay may ultimong binubuhos sa kanyang kapihan. Ayon dito sa asawang lalaki na inihahanda na daw niya ang kanyang coffee maker tuwing gabi para sa umaga ay i-on na lang niya ito. So matapos nga niya masaksihan ang ginagawa ng kanyang misis, ay nagkukunwari na lang siya na iinom ang kanyang paboritong kape tuwing umaga. Kasi nga ayaw naman daw niya i-report ang kanyang asawa habang sila ay nasa Germany. Okay, nung makabalik na sila sa Amerika nung June 28, nag-set up ulit siya ng camera. Tingnan nyo, ayan. Tingnan nyo si Melody, oh. Makikita nyo na tumitingin pa siya sa paligid bago lagyan ng bleach yung kape ng kanyang asawa. First week of July, napagdesisyonan na nitong mister na magpunta sa pulisya para i-report ang ginagawang panglalason sa kanya ng kanyang asawa. Pero, dahil sa kulang ang ebidensya at malabo daw yung mga kuha, walang aksyon ginawa. Kaya naman, ang ginawa nitong si mister ay nagdagdag ng camera at bumili siya ng mga camera na disguise as fire alarm na inilagay niya sa kanilang kisame doon sa laundry area at kusina kung saan nandun ang kanyang coffee maker. At dito na nga nakuhanan si Melody ng maraming videos na nagsilbing matibay na ebidensya ng kanyang asawa.
Let's put this in. Oh, it smells. I can smell it. I can smell it. Soapy. Watch this. Guaranteed. You're going to see purple. Boom. <laughs> Wow.
Kaya naman noong July 17, inaresto na siya ng mga pulis. At dahil may posibilidad siyang lumipad ng Pilipinas, tinaasan ang kanyang piyansa hanggang $250,000. Sa ngayon, ay nakakulong siya sa Pima County Jail habang dinidinig ang kanyang kaso na first degree attempted murder. By the way, ang nakikitang posibleng rason ng mga investigador kung bakit nagawa ni Melody ito ay dahil sa insurance ng kanyang asawa na siya ang beneficiary. Siyempre nga naman, once namatay ang kanyang asawa, automatic, makukuha niya yung pera. Pero kapag na-finalize na ang divorce nila at hiwalay na sila, eh magkakaroon na ng revision yung policy. Grabe no? Just imagine na tumira ka kasama ang isang tao na gusto kang patayin. Makakatulog ka pa kaya?
What a living nightmare, di ba? Ay, nako, she's pure evil! Yung alam niyo yun, kaya niyang magpanggap araw-araw pagkaharap ang asawa niya, pero in reality, unti-unti na niyang pinapatay ito. Siguro napaisip din siya, bakit kaya ang tibay na sikmura <laughs> ng asawa ko? Kasi imagine, March pa lang nilalason niya, tas buhay pa din. Siguro dahil dito lalo siyang naging desperado at lalong lumakas yung loob niya, nagdagdagan yung lason. Pero wa effect pa din. Alam niyo, engot din kasi siya eh. Alam niyo kung bakit, ha? Kasi hindi niya naisip na coffee drinker ang asawa niya. Like me, may preference ako parati pagdating sa kape ko. At kapag may naiba lang sa timpla nito, eh nanonotice ko agad. O syempre, di ba? Magdududa talaga yung asawa niya kasi sa tagal ba naman niyang ginagawa na ihanda ang kape niya tuwing gabi? All of a sudden, after ng divorce issue nila, eh, biglang nag-iba yung timpla ng kape niya. O, ayan. Kalaboso ka tuloy, kabayan. Sa halip na kahit papano, eh, may makukuha kang settlement after ng divorce nyo. Magdudusa ka ngayon ng mahabang panahon. At worse pa ha, hindi mo makasama ang anak mo. Sad lang, pero deserve mo yan. Dahil sa pagka-greediness mo sa pera.